Ayan po, panibagong araw, panibagong episode na naman po. Ayan, sa episode na ito, ano po, tatali po tayo ng ating talong. Oh, yan, ari po. Oh. Kung mapapansin po ninyo ay mapapansin natin, medyo naghihilig na yung ating talong. Oh. Na, at nalaki-laki na nga ho ang dahon, napataba. Tapos ay yun. Ito na po. Oh. Ngayon po ay binabala ko ay ipupugal ari pataas. Oh. Yan dito. Oh. Para hindi po nahilig sa daan. Oh, yan ito po. Oh. Yan, may mga bunga na oh. Baka pala bukas tayo makaharvest. Unahin po muna natin ay pag ano na rin talong. Pagtali po. Oh. Oh. Ito pong ilang kawayan ay pwede pa natin gamitin. Tapos yung pong wala ay ating i-repair na lang. Oh. Yan, ari. Tapos yung isa, kulang po na isa sa gitna atin po lalagyan. Yan, atin po lalagyan ito. Repair-repair lang po. Yan, kompleto na po ating mga pakabagan, no? Yung ating pagtatalian.
Diyan po natin lahat igagapos. Oh. Tibay na, dami nakatatali. Talagang gamit na gamit. Yan po. Para sa kamatis lang ho yung ating gagawin. Yan. Oh. Pagtali. Tibay. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang asahan mo'y may bukas pa at mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag mabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo ay tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay hindi magtatagal at muling mahahawakan. Ari po'y tirang para sa kamatis. Oh, yan oh. Yan, ang gara.
Tapos po ari, kung mapapansin ninyo hardin. Ari po ay aking itatali na rin. Oh. Sasama na natin din sa tali. Oh. Ang ganda, may bulaklak tayo ah. Oh. Mahilig din lang ho tayo sa flower ay. Oh. Tayo nga lang hindi mahiligan. Mahilig sa flower. Oh. Kita po baga. Sasama na po natin sa kabag ano, at maganda ah. Maganda po ba sa paningin? Ayan, shout out po sa ating mga plantitos, plantitas uli. Oh. Kasama na yan dito sa ating kaingin. Oh. Kasama na sa paglaki. Ang ganda oh. May gulay na, may flower pa. Aba. May isang ka pa. Ito po mapapansin nyo yung mga gitna-gitna ating isinasama na yung garto. Oh. Tapos may talong pa. Akin po iginapos na rin, no. Oh, ay parang yung nasa Baguio City. Ano po, mga nakatali day, nakapugal. Oh. <laughs> Ay, ang ganda. Yan pa po, oh. Dami po niyan sa paligid-ligid, oh. Gawa po natin ay gayon. Maganda rin nga po ako, bagay libangan ba natin? Ari, tatalian na natin. May bunga, oh. Damihan niyang bunga. Oh. Nang katay may pangsama sa deliver ba? Pugal natin dito.
<laughs> Karikit ng talong ay bulaklak. Yan, ganda naman ay. Yan pong ganyang halaman na stress reliever. Oo. Mm. Maganda po pag ano, pagmasdan, no. Yan, no, naitali na natin, no. Tapos tuloy ang bunga. Ayan po, tutuloy-tuloy lang po natin ang pagtatali yan. Ayan po, idadamay na rin po natin sa tali, ari. Oh. <laughs> Gara, oh. Parang nakabukay, oh. Pero yan po yung nakasangat sa mga talungan. Oh, oh. Kumbagay, alis po ang pagod pag yung habang nag-harvest, tapos nag-aano. Oh. Pinakang ano na po natin to eh, yung backyard farming. Backyard natin, no. Mm. Ganyan na po ang nangyari pagka natalian. Oh. Ah, nagkakorte na, oh. Gara. Ayun po, ito po ang ating nagawa po ngayon pag ano na rin ating talong. Yan, oh. Ating po talagang ika nga tinrabaho din. Oh. Yan, may mga letting na po. Ayun, ay paano po? Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.